Ang Aklat ni Juan mula sa Magandang Balita, Biblia. Aklat ni Juan, ikalabing isang kabanata. Ang pagkamatay ni Lazaro. May isang taong nagngangalang Lazaro na nagkasakit. Nakatira siya sa Betania kasama ang mga kapatid niyang si Maria at Marta. Si Maria ang nagbuhos ng pabango sa paa ng Panginoon at pagkatapos ay pinunasan niyon ng kanyang buhok. Dahil may sakit si Lazaro, nagpasabi kay Jesus ang magkapatid, "Panginoon, ang minamahal ninyong kaibigan ay may sakit." Nang marinig ito ni Jesus ay sinabi niya, "Hindi niya ikamamatay ang sakit na ito. Nangyari yon upang maparangalan ang Diyos at sa pamamagitan nito'y maparangalan ang anak ng Diyos." Mahal ni Jesus ang magkakapatid na Marta, Maria at Lazaro. Gayunman, nagpalipas pa siya doon ng dalawang araw mula nang mabalitaang may sakit si Lazaro. Pagkatapos nito, sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Magbalik tayo sa Judea." Sumagot ang mga alagad, "Rabi, hindi po ba't kamakailan lamang ay pinagtangkaan kang batuhin ng mga tao? Bakit pupunta na naman kayo doon?" Sinabi ni Jesus, "Hindi ba't may labindalawang oras sa maghapon? Hindi matitisod ang lumalakad kung umaga sapagkat nakikita niya ang nagbibigay liwanag sa daigdig na ito. Subalit natitisod ang lumalakad kung gabi sapagkat wala na siyang liwanag." Dinugtong pa ni Jesus, "Natutulog ang kaibigan nating si Lazaro. Pupunta ako upang gisingin siya." "Panginoon, kung natutulog lang po siya, ay gagaling siya," sagot ng mga alagad. Ang ibig sabihin ni Jesus ay patay na si Lazaro. Ngunit ang akala ng mga alagad ay talagang natutulog lamang ito. Dahil dito'y tuwirang sinabi ni Jesus, "Patay na si Lazaro. Ngunit dahil sa inyo, ako'y nagagalak na wala ako roon. Nang sa gayon ay sumampalataya kayo sa akin, tayo na. Puntahan natin siya." Sinabi ni Tomas na tinatawag na kambal sa kanyang mga kasama, "Sumama tayo sa kanya nang mamatay tayong kasama niya."
Si Jesus ang muling pagkabuhay at ang buhay. Pagdating ni Jesus, nalaman niyang apat na araw nang nakalibing si Lazaro. May tatlong kilometro lamang ang layo ng Jerusalem sa Betania at maraming Hudyo ang dumalaw kina Marta at Maria upang makiramay sa pagkamatay ng kanilang kapatid. Nang mabalitaan ni Marta na dumarating si Jesus, sinalubong niya ito, ngunit si Maria nama'y naiwan sa bahay. Sinabi ni Marta, "Panginoon, kung narito po kayo, hindi sana namatay ang kapatid ko. Subalit alam kong kahit ngayon, ipagkakaloob sa inyo ng Diyos ang anumang hingin ninyo sa Kanya." Muling mabubuhay ang iyong kapatid, sabi ni Jesus. Sumagot si Marta, "Alam ko pong siya'y mabubuhay muli sa huling araw." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sino mang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay muling mabubuhay. At sino mang nabubuhay at sumampalataya sa akin, ay hindi mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba sa sinabi ko?" Sumagot siya, "Opo, Panginoon, naniniwala po akong kayo ang Kristo, ang anak ng Diyos na inaasahang darating sa sanlibutan." Tumangis si Jesus. Pagkasabi nito, umuwi si Marta. Tinawag niya si Maria at binulungan, "Naririto na ang guro at pinatatawag ka." Pagkarinig nito'y nagmadaling tumayo si Maria upang salubungin si Jesus. Wala pa si Jesus sa nayon. Naroon pa lamang siya sa lugar kung saan siya sinalubong ni Marta. Nang makitang si Maria ay nagmamadaling tumayo at lumabas, sinundan siya ng mga Hudyong nakikiramay sa kanila. Akala nila'y pupunta siya sa libingan upang umiyak. Pagdating ni Maria sa kinaroroonan ni Jesus, nagpatira pa siya sa paanan nito at nagsabi, "Panginoon, kung narito po lamang kayo, hindi sana namatay ang aking kapatid." Nahabag si Jesus at nabagbag ang kanyang kalooban nang makita niyang umiiyak si Maria, pati ang mga Hudyong kasama nito. "Saan ninyo siya nilibing?" tanong ni Jesus. Sumagot sila, "Panginoon, halika kayo, tingnan ninyo." Tumangis si Jesus. Kaya't sinabi ng mga Hudyo, "Tingnan ninyo, talagang mahal na mahal niya si Lazaro." Sinabi naman ng ilan, "Nagpagaling niya ang bulag, bakit hindi niya napigilang mamatay si Lazaro?"
Binuhay si Lazaro. Muling nabagbag ang kalooban ni Jesus pagdating sa libing. Ang pinalag- pinaglibingan kay Lazaro ay isang yungib na natatakpan ng malaking bato. Alisin ninyo ang bato, utos ni Jesus. Ngunit si Marta na kapatid ng namatay ay sumagot, Panginoon, nangangapoy na po siya ngayon, apat na araw na siyang patay. Sinabi ni Jesus, hindi ba't sinabi ko sa inyo na kung sasampalataya ka, ay makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos? Kaya't inalis nila ang bato. Tumingala si Jesus sa langit at sinabi, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dininig mo ako at alam kong lagi mo akong dinirinig. Ngunit sinabi ko ito dahil sa mga taong naririto upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin. Pagkasabi nito ay sumigaw siya, Lazaro, lumabas ka! Lumabas nga si Lazaro na nababalot ng telang panlibing ang mga kamay at paa, may nakabalot ding tela sa mukha niya. Iniutos ni Jesus sa kanila, kalagan ninyo siya nang makalakad siya. Ang balak laban kay Jesus. Marami sa mga Hudyong dumalaw kina Maria ang nakakita sa ginawa ni Jesus at sumampalataya sila sa kanya. Ngunit may ilan sa kanila na pumunta sa mga Pariseo at ibinalita ang ginawa ni Jesus. Kaya tinipon ng mga punong pari at mga Pariseo ang mga kagawad ng kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo. Kanilang sinabi, ano ang gagawin natin? Gumagawa ng maraming himala ang taong ito. Kung siya'y pabayaan nating magpatuloy sa kanyang mga ginagawa, maniniwala sa kanyang lahat. Paparito ang mga Romano at wawasakin ang ating templo at ang ating bansa. Ngunit ang isa sa kanila, na si Caiaphas, na siyang pinakapunong pari ng taong yon, ay nagsabing, wala kayong alam. Hindi ba niyo naisip mas mabuti sa inyo na isang tao lamang ang mamatay alang-alang sa bayan kaysa mapahamak ang buong bansa? Hindi mula sa kanyang sarili ang sinabi niyang ito. Bilang pinakapunong pari ng taong yon, nagpahayag siya ng propesiya na dapat mamatay si Jesus alang-alang sa bansa. At hindi lamang para sa bansa, kundi upang tipunin ang mga anak ng Diyos na nasa iba't ibang dako. Mula noon, pinagplanuhan na nila kung paano maipapatay si Jesus. Dahil dito, si Jesus ay hindi na hayagang naglakad sa Judea. Sa halip, siya ay nagpunta sa Ephraim, isang bayang malapit sa ilang, at doon muna tumigil kasama ng kanyang mga alagad.
Nalalapit na ang pista ng Pasko. Maraming tagalalawigan ang pumunta sa Jerusalem bago sumapit ang kapistahan upang isagawa ang seremonya ng paglilinis. Hinanap nila si Jesus at habang sila'y nag-uusap-usap sa templo, sila'y nagtanungan, "Ano sa palagay ninyo? Paparito kaya siya sa pista?" Pinag-utos ng mga punong pari at ng mga Pariseo na ipagbigay alam sa kanila ng mga tao kapag nalaman nila kung nasaan si Jesus upang ito'y maipadakip nila. Matagumpay na buhay. God is with us because He is our Emmanuel. Always remember, at sulit. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.